Hi guys! This is Greeny Thumb. Ngayon guys, gusto ko i-share sa inyo ang iba't ibang klase ng cactus. Wow! Ito guys, so yung anong pangalan nito? Greeted Balda. Wow! At saka, ito to. Wow, ang ganda. Ito ya. Ito, what is this? Hello cactus. Meron siyang one sa itaas, oh. Wow. Tsaka ito ya. Ano ba itong pangalan niya? Yan. At saka ito, yo, grabe guys. So, nine thousand pesos. Napakamahal. Yan, pero malaki siya, oh. Oh, ang ganda niya. Yan. Ganun. May mga pangalan pala sila. Ito. A blue, blue barrel cactus. Yan. Ang ito, anong pangalan nito man? one eight. Ito yung ang ferro. Ferro cactus. Yan. Ito, ang isa is Mellow Red. Mellow Red. Mellow Red. At ang isa, ha? Pero, at saka Mellow Red. Ayan lang, ito ya is iba ito. Mellow Cactus Broadway. Oh, wala. Mahal pala ito, no? Ito. Ayan. Iba't ibang pangalan. Ito. Gymno Cactus. Ito maganda. Ano to man? Wow, ito is a coral cactus. Coral cactus. Yan. Ito is, ito ito. Monvilla cactus. Ay, hala. Eh, sakit.
Yan, ito. Yan, maraming cactus. Yan guys. Ang ganda. Ang akon? Wawa! Wawa! Wawa!
Hindi ka na sa loob.